May mga bagay talaga na hindi na mga nagpapatalo, ano. Yung tipong overtakean mo, hindi rin nagpapatalo. Talagang binibilisan niya rin takbo niya. Kamote. Although hindi ko naman lahat na driver na kamote. Ba't kaya ganun? Yung tipong umovertake ka, binibilisan niya din. Di ba? Parang gago lang, ano.
दोरी चल्छ क्या।
Yun yung mga driver na hindi pwedeng masapawan, no? Yung kanilang angan. <laughs> Although, oo, lahat talaga natin masasabi na may mga bagay talaga na hindi kayo magkakasundo sa isang bagay. Mga bagay din na sila na yung may mali, sila pa yung sila pa yung tama. Sila lang yung mali, sila pa yung matapang. Grabe talaga. <laughs> Yung tipong sila na yung mali, sila pa yung mas matapang, ano? Alright. <laughs> Grabe talaga ngayon, no? Yung sinasabi na hindi nagpapatalo yung kanilang kayabangan. Mapapansin nyo? Na hindi nagpapatalo yung kanilang kayabangan. O ba hindi sila papasapaw yung kanilang level up. <laughs> Gusto kasi yung mangyayari ay sila lagi talagang tama. Kahit naman sila ay mali. Diba? Sa dami ko yung ngayon na papansin sa mga ganyang bagay, oh. Yung tipo nakasagi na sila pa rin na sa tingin sa'yo. <laughs> Hindi ba? <laughs> Matatawa ka na lang sa mga kalokohan nila. Yes. Marami talaga ngayon mga bagay na ganyan, mga kamotovlog. Oo. Kaya pag ganun, pag alam mong mali ka na, mali mo na. As tanggapin mo na yung mga mali mo. Hindi yung mali mo na nga, mas ikaw pa yung matapang. Ano? Ay, paano naman yung ganun? Pag nakakatagpo ka ng tao din na mas pares din kayo ng abilidad, oh, pares kayo ng ugali. Tapos hindi na kayo magkakasundo. Oh, di ba? Di doon nagsisimula yung away. O, doon nagsisimula yung alitan sa kalsada.
Di ba? Kaya tayo mga drivers, ano? So iwasan natin yung mainit na ulo. Kung meron kayong kalitan sa labas, o sa bahay mo, asawa mo, anak mo, huwag mo dalhin sa kalsada. Diba? Ugaliin natin na magiging pakumbaba or marunong tayo tumanggap sa ating mga mali. Hindi yung pag kayo mali, kayo mas mamatapang. Mali yun. No? Marunong tayo tumanggap ng mga mali. Alright? Tsaka isa pa, mga motovlog, ang pagdadrive or pagmumotor, hindi yan dinadaan sa mayabangan, no? Huwag tayo ganun mga motovlog. Dapat tayo ay pantay-pantay sa kalsada.